Ay, nahuman na gid in town.
Eh, engineer.
<laughs> Oy, lungkod sa ka dre.
Maayong adlaw.
Mga adlaw.
Nalay tuyo, engineer.
Unsa man?
Ngano wa man naabot ang mga mate- materialis didto?
<clears throat> Wa maabot kay akong gipatiwas sa akong balay. Nahuman na gid hinuon. Hmm? <laughs> Kaluy-an.
Nya, saan to, engineer, ang atong kuan didto project?
Ay sus, ay nakabalaka na. Ang importante nga atong nasugdan. Ha, inana mo guna ang mga tao, makakita gani na nga nasugdan na, makaingon na humunon jud na nila. Ha? Bahalag pila pa nakatuig na, ang importante atong nasugdan. Hmm.
Mao sa gyud hinuon, pero katong pundasyon ba mao na gid to? Murag kuan ra ba to?
Ang pundasyon?
Oh, murag gabok. Dali ra to maanod sa baha ba?
Sus, mao na to siya. Ha, mao na to. Mao na to siya kay ang ato mo gud ana nga makasibsib sad ta.
Ah, dili, engineer, eh, kay paminaw na ako ato gyud. Maanod ra gyud siya sa baha.
Kay ngano nanod?
Ay wala pa man hinuon, engineer.
Oh. Wa pa man dai, nganong mabalaka man ka? Nganong mabalaka man ka na?
Di wa pa Di man gyud inani man gud, engineer, wa pa man sagud to nasuwayag nagyag baha. Kay paminaw ba nako ato, engineer, ug mao ra tong pundasyon na paminaw ko usar gyud ka banlas.
Ikaw ba? Ano magbuot man ka sa kuha? Kisa may engineer?
Ah, ikaw.
Ako?
Oh.
Nya ano magbuot man ka? Ha?
Ay, sorry, engineer.
Ganahan ka butburon ti ka?
Ayaw po, engineer. Ayaw sad.
Aw. Ano magsubak-subak man ka sa kuha? Nga murag mas maayo pa man ka sa kuha hinuon.
Ay, sorry, engineer.
Balik na dito.
Sige, engineer, salamat.
Saman? Ah. Giguba na ninyong karsada? Ah. Oh, sige, maayo hinuon. Sige lang, mo lang ko. Ah, sige, sige, bye-bye. <clears throat>
Engineer.
Oy, unsa may tayo?
Naligi ko dre, engineer ba kay di naman di naman ko makatuog maghayang eh.
Ano? Ano man? Sa may problema?
Gigisa naman ta ni Senado.
Oh, naunsa ay kabalaka na oy. Naunsa man ka?
Kisa mo sa di mabalaka gud na engineer nga.
Hmm.
Ang atong project sa flood control sugod na magpangliki.
Ah. Ang unsa?
Nangliki.
Ang liki?
Oh.
Unsa man sagi dako ng mga liki?
Kan mga ingon ani ay. Nya tag-as ba? To nya daghan.
Tag tagas? Biskot na gyud hinuon eh.
Mo na nabalaka ko anak kay basin ba niya ma- mahunlak niya galit bag-o para ba kay ito?
Pila. Sige lang, sige lang. Inanian na lang, hmm?
Hmm.
Pangitag mga tao, bayrig tag three hundred ang adlaw, pananomog sagbot.
Ah, sige, engineer.
Hmm?
Tay sa si si saan man naman ang sagbot ni siya panan.
<clears throat> Di ba na liki?
Oh.
Oh, ang liki, tamni ninyog sagbot.
Kabang anong sagbot man, engineer nga? Di ba di semento itapak ana?
<clears throat> Kung simento, gasto na sad. Ha, sagbot lang. Kay ang mga tao makakita na mo ana man na nga ay kuana kay sa sagbot man. Kay kabayo kabalo kaning sagbot, kaning sagbot ha.
Oo.
Mangita ginagkaipsutan para muguho. Ah, okay na na siya.
Oo, oo, bitaw.
Tamni ninyog sagbot.
Pero sige, engineer. Pero matay laina no sagbot. Sige, sige lang, sige.
Wala problema.
Mangita lang kog tao, engineer.
Sige.
Ah, mangita lang kog patanomon, patanomon akong sagbot.
Ah. Maayo hinon.
Oy, engineer.
Ay.
Asa makapado nga nagdamang kanin dakong malita?
Bakasyon.
Bakasyon sa kuan, Boracay.
Adili sa kuan gawas.
Ah, oo, magpagawas ka?
Oh, pagawas ko. <laughs> Kuan ganahan mo kog peace of mind.
Ah, oo, nindot sa didto.
Oh, in short ba kana Switzerland.
<laughs>
<laughs> Oh, kuan mo gud sa Pilipinas.
Oh, <laughs> Switzerland.
Ay gubot na kay sa Pilipinas. Hmm.
Mm, mga lagi gubot kay dire.
Samok kayo.
<laughs> Ah, resulta. Nanlayas na, handok lagi. <laughs> Ghost project pa.